Alright, second episode po ng paghahanap ng bahay. Yan, shout out po sa inyo lahat. Bali, nandito ako ngayon sa lilim ng punong kahoy. At sumilong muna tayo. Bali, nandito tayo ngayon sa area kung saang villa naman ang mga nandito. Yan. Ang kuwan lang kasi, ang ano na yon? Ang disadvantage lang kasi ng villa is medyo mainit yung area. Lalo na pag summer na summer, ano, kumpara sa building talaga is yun ang disadvantage ng building tsaka sa villa. Ang villa is mainit pa during summer at hindi natin maasahan kung sa panahon naman ng taglamig, kung mayroong ulan is baka mamaya is bahain din o kaya tutulo yan. So mas priority natin ngayon ang maghanap ng building tulad ng mga yan, oh. Yan, tulad ng mga yan is pwede naman tayo makahanap sa mga ganyan kumpara sa mga ganitong bahay. Mga ganitong bahay kasi is mostly is mainit yung temperatura kasi mababa lang siya. <clears throat> Yan, sarap sana yung malunggay mga boss, oh. Malunggay. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan. At nandito pa rin tayo naghahanap ng kwan, ng bahay na malilipatan. Sobrang init na ngayon kaya lumilim muna ako dito sa puno ng kwan. Kamatsili siguro to, hindi ko alam. <laughs> Ayan oh. Ayan, shout out po sa inyo lahat. So, lakad na tayo mga folks para hindi tayo tanghaliin, no. Ang oras na natin ngayon is mga alas 11 na ng tanghali. So sobrang init na ngayon. Nasa 40 ang init ngayon dito mga folks. Alright, shout out sa inyo lahat. At maglalakad na naman tayo dito. Titingin tayo ng building. Huwag sa bila. Kasi sa bila, sobrang init mga folks. Hindi natin kaya ang init. Tulad dito oh. Ayan, mababa lang kasi oh, yan. Ayan, bila ito. Ayan ang tawag na lang ng bila. Right. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Dito ang tinatawag nilang villa mga folks, kung saan is nakatira rin ang mga iba nating mga kaibigan, mga kapatid. Ayan.
So, lusot na lang tayo dito. Punta tayo doon sa may kwan, kakilala natin. At magtanong tayo doon. Although is subukan pa rin natin magtanong dito sa villa. Permanente lang naman para mayroon tayong malipatan, ano. Kasi yung tinitirhan nating accommodation is hanggang at 30 na lang tayo doon. At mahirap na, yun, may mga tanim silang kangkong dito. So pwede rin na magtanim-tanim dito. Alright. So shout out po sa inyo lahat yan. Mega mega load shout out. Nandito tayo ngayon sa Villa Resident Villa. At sigurado pag tag-ulan po dito is sigurado putik dito ang kalaban. Yan, shout out po sa inyo lahat dyan. Mega mega load shout out. Dito tayo tumingin doon sa may building na doon. Oh, mga folks, sobra init. Kaya ang kaumpisa pa lang ng ating vlog is medyo nauhaw na tayo. Sobrang init kasi. Nasa 40 ngayon ang init ngayon dito mga folks. Bali nandito na tayo sir. Ayan. Bali bumili na naman ako ng tubig. Kasi uhaw na naman. Kulang talaga yung 1 litro na tubig pag ganitong sobrang init. Ayan, shoutout po ulit sa inyo lahat. At habang tayo sa uminom ng tubig, maglalakad na tayo. Alright. Tanong tayo dito kung mayroon sayang kan parentahan. Kasi meron yan, no? Room for rent sabi. Oh, room for rent. Baka pwede dito. Tanong natin. Saka pwede magtanong dito. Alright, so shout out po sa inyo lahat. Andito pa rin tayo na naglalakad.
Medyo against the light po ata itong kwan video natin. So pasensya na kayo ha. Alright nyo. Bali, paputol-putol yung ating video kasi mayroon tayong nakakasalubong at nagtatanong din tayo. So tawid na tayo dito. Hanap lang tayo ng tawiran. Ano, dun pa yung tawiran. Tawid na tayo at dyan tayo sa kabila magtanong-tanong. Eh kung wala, eh di matulog tayo sa kalye. <laughs> Alright. Yan kaya, meron kayang kwan dyan? Bakante. <laughs> Sigurado yung ganyang building po kasi mahal na rin yung parentan nila dyan. O hanap tayo ng patatawiran kasi dito is mayroong barrier. May harang sa gitna. So pag nalipat po tayo mga folks is ganito na yung ating ambience. Daily ambience. Maingay na. Hindi tulad dati nung nandun tayo sa building. Hindi tulad dati pag nandun tayo dun sa building na yon is makaka-relax tayo ng maigi ano. Yan, ingat-ingat lang tayo dito sa paglakad-lakad at sobrang init at ang bibilis ng mga sasakyan ano. Yan, wala na nang cut-cut ito para dire-diretso na.
Tanong tayo dyan sa may mga kabayan dyan. Dito may tawiran dito. May tumatawid eh. Kaya dito na tayo tumawid. Alright. So, tsambahan lang natin. Bibilis na mga sasakyan. So hanggang doon. So tara, tawid na tayo. Alright. Bed space 250, 300 AED, free gas near Sindagad Restaurant, Nakil. Bed spacer 300. Hirap naman pag bed space, mahirap yon. Kaya bibilis na mga sasakyan mga folks at tsambahan lang natin. Dito mayroong kabayang restaurant dito. So magtanong tayo dito sa may kabayang restaurant. Ito. We are temporary close for renovation. Ay, for renovation pala yan. Temporary close. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood, no? Doon tingin tayo. Tanong tayo dito.
Alright, so andito pa rin tayo naglalakad sa gitna ng araw. Huh. Mainit na mga folks. At shout out po sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood sa ating <clears throat> Finding Nemo. <laughs> Finding Nemo. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ah, di ba? <laughs> Tayong naghahanap ng kwan dito. Naghahanap ng karayom sa bunton ng isang tumpok ng dayami. <laughs> Okay. Magtanong na lang tayo dun sa ating mga kakilala dun sa ating pinagtatrabahuhan kasi marami naman tayong mga kakilala doon, ano. Baka mayroon pa silang alam na pwedeng marentahan. Yan, so shout out po sa inyo lahat dyan. Mega mega love shout out. At dito ko na naman tatapusin ang vlog na ito. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Antabayanan ninyo ang part 3 ng paghahanap natin ng Finding Nemo. <laughs> Bye bye po sa inyo lahat. Bye bye.